Ayan, magandang madaling araw po sa inyong lahat dahil madaling araw pa lang ay nandito na tayo sa Pandawan ng Mercedes Camarines Norte, ano, upang matunghayan o ipakita sa inyo ang pagbubulungan ng isda dito, ano, o kung tawagin ay pagmamaritisan. <laughs> Ayan guys, hindi guys yung chismis na marites, ano, ibig sabihin yung pagbubulungan nila dahil ito ay isang tradisyon na dito sa Mercedes. Ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano sila magbulungan, ano. Siguro sa ibang lugar naman ay ginagawa rin naman yung gantong pagbibili ng isda, ano, yung tinatawag ng bulungan. Ayan, kaya ngayon nga madaling araw ay marami ng isda na bagong dating na talagang mga sariwa, ano guys. Yung ibang mga isda ay medyo buhay pa. Talagang makikintab pa talaga ang kanyang mga kaliskis, ano, talagang sariwa, mga bagong huli. Talagang masarap mamili dito sa Pandawan ng Mercedes. Ayan, Camarines Norte, ano. Ayan. Ayan guys, pakita na natin sa inyo kung paano sila magbulungan. Ayan. Ayan guys, ang isang bulungan, ano. Ayan. Kung makikita nyo nga, sila ay nagbubulungan na dapat ay hindi marinig ng inyong kalaban dahil kung marinig ang inyong presyo, tiyak na papatungan nila, hindi ka mananalo, ano. Ayan. Sa gantong klaseng bulungan guys ay may isang broker dyan, ano, na doon ka magsasabi ng presyo. Ayan. Kung sino nga yung pinaka-final na mataas na presyo sa isdang to, yung nasa hignan yan ang pinagbubulungan nila, siya ang mananalo. Ayan. Kaya dapat sa gantong bulungan, magaling kang mag-estimate kung mag-iilang kilo to, lalo kung magtitinda ka. Sa gantong bulungan guys, pwede naman yung kahit hindi ka nagtitinda o pang sarili mo lang, pwede kang magsali sa gantong bulungan, ano. Basta kung sino ang pinakamataas na presyo ang mananalo. Ayan, itong mga gantong karamihan kasi ang sumasali dito ay yung mga talaga nagre-retail ng isda, ano. Dahil talagang mga batika na yan, talagang estimate na nila kung ilang kilo ang kanilang pinagbubulungan o pinagbibiding, ano, kung tawagin ay parang bidding to. Ayan. Ayan, antay-antay natin kung sinong mananalo sa kanila. Ayan, yan guys ang bulungan dito sa Mercedes, ano. Talagang hindi pa nawawala dito ang gantong bulungan. Pwede naman guys na mamili ka dito na per kilo naman. Mayroon naman sila dito mga per kilo, ano. Ayan, kung hindi ka marunong sa gantong bulungan. Ayan. Ayan guys, may nanalo na. Ayan, nilalagay na nila sa kanyang banyera, ano, dahil may nanalo na sa bulungan. Yan, yan guys ang nanalo dahil siya ang pinakamataas na nagbigay ng presyo. Kaya nasa kanya, napasa kanya ang isdang to. Ayan. Magaling. Magaling talaga guys kapag ganyan na magaling ka mag-estimate. Ayan.
Talagang ang ganda guys ng gantong bilihan ano, estimatean lang. Kung makaka-jackpot ka nga, makakakuha ka ng malaking kita sa ganto pag magaling kang magbulong. Ayan. Ito ay halo-halong isda guys ang mga naka ano dito ano. Ayan, iba-ibang klaseng isda. Ayan, kaya kapag in-retail mo, kapag medyo mababa ang kuha mo, ikaw nanalo, talagang malaki ang kikitain mo sa gantong bulungan. Ayan. Ito guys ay part 2 na itong ng bulungan ano. May nag-uumpisa na naman silang magbulungan. Ayan, antayin natin kung sino naman ang mananalo sa kanila. Siguro sa ibang lugar guys, ano, nagagawa na rin naman sila ng gantong klaseng pagbibili ano, na bulungan na tinatawag. Ayan. Parang maritisan lang guys, ano, parang maritisan na nagkakapera. <laughs> Ayan. Ito ang maritisan na hindi nakakapinsala ng kapwa natin guys. Ito ay negosyo. <laughs> Ayan. Ayan. Si nanay. Magaling magbulong. Ayan. <laughs> Ayan guys, ano. Nakakatuwa guys na tingnan sila no, kapag nagaganyan na. Bulungan na yan. Sino kaya ang mananalo sa kanila? Yan, dapat talaga ay magaling kang mag-estimate. Dapat pinakamataas yung presyo, ikaw mananalo dyan. Ayan. Antayin natin guys kung sinong mananalo sa kanila, no? Ayan, parang may nanalo na naman. Tapos na yata ang bulungan, may nanalo na. Pag nakakita guys na nag-uumpukan sila, yan, may bulungan na yan. Yung iba naman ng mga nagbibigay dito per kilo, per kilo ang ibinibigay nila na kanilang mga isda, no? Ayan. Matagal na guys itong ginagawa dito sa Mercedes, ano, gantong klaseng pagbibili na bulungan. Ayan. Ayan, antayin natin guys kung sinong mananalo sa kanila. Ayan. <laughs> Ayan, may nanalo na naman. Ayan lang guys, ano, andyan talagang ganyan ang bulungan. Pag ikaw ang mataas ang presyo, ikaw ang mananalo. Kapag mababa ang presyo mo, ayan, talo ka talaga. Ayan.
Ayan guys, ito ay part 3 ng bulungan ano guys. Ayan, mayroon na naman part 3 na to. Na, ayan, yung nasa baba na yun, ano, na isda na yan, yan ang kanilang pinagbubulungan na naman. Ayan guys, ano, napakagandang pagmasdan guys kapag ganito yung bilihan nila dito. Ayan. Antay na naman natin kung sinong mananalo sa kanila. Ayan, at ang dami guys ng mga isda rito nung pagpipilian mo, talagang may mga malalaki, talagang kung anong gusto mong klaseng isda ay halos nandito na. Mga isdang sariwa talaga, ng mga bagong huli. Napakaganda ng mga isda rito guys sa Mercedes. Kung gusto mong pumunta rito, talagang hindi ka magsisisi kapag dito ka mamimili ng isda. Talagang mga sariwa. Ayan. Okay na guys. Ayan, ito nga guys ay naswertehan natin na dumating si ating idol na si <clears throat> Kuya Val Santos. Ayan. Yan ay yung Team Kalingap ano guys, si Kuya Val Santos dumating rito. Siguro ay mamimili sila ng isda. Ayan guys, yan si Kuya Val Santos. Ayan. Sakto naman na nakasabay natin na mamimili rin ng isda ano guys, si Kuya Val Santos. Ayan. Marami natutulungan yan guys ano, kaya suportahan natin yan si Kuya Val Santos. Ayan. Na, marami na rin siya guys na binibili dito ng isda. Siguro sa mga kanilang mga tinutulungan na nangangailangan ano, kaya maganda. Suportahan natin guys si Kuya Val Santos ano. Ayan, nakasabay natin, saktong-sakto. Siyempre hindi tayo nagpa-picture na rin tayo. Ayan. Dahil bihira lang natin makita si Kuya Val Santos. Dito pa, nagkasabay kami sa Pandawan ng Camarines ng Mercedes, Camarines Norte ano. Ayan. Kaya swerte. Swerte ang pagpunta natin dito sa Mercedes. Nakasabay natin ang ating idol na si Kuya Val Santos. Ayan. Dami na siyang namili guys. Ayan. Talagang masarap mamili dito guys. Talagang marami rin kaming nabili ano, yung pagpunta namin dito. Ayan, sari-saring isda. Ayan nga, yung may tinik pa. Ayan, yung parang ahas. Ayan. Iba-ibang isda guys na nandito na. Talagang malilito na lang tayo kung ano ang ating bibilhin. Sari-saring isda guys na nandyan. Talagang mga sariwa yan guys. Wala kang dapat na ipangamba rito ano. Talagang mga bagong huli ang isda rito.
Kaya mga madaling araw guys talaga dito ang bagsakan ng isda ano, sa Pandawan ng Mercedes. Kaya dapat talaga madaling araw tayo ay nandito na tayo para makapamili tayo ng magagandang isda. Yan guys, yung mga nandyan sa mga timba na yan, yan mga per kilo guys ang binta nila niyan ano. Ayan. Depende na lang kung anong ating bibilihin. Mamimili tayo kung anong klaseng isda o yung murang isda. Mas mura rito ano guys kaysa sa nasa palengke na. Ayan, halos pag nasa palengke na kasi may patong ng isda. Pero pag din dito ka sa Pandawan ng Mercedes, talagang medyo makakamura ka pa dito ano. Ayan, yung malalaking hipon na yan. Ayan, napakasarap niyan. Ayan. Talagang gaganda ng mga isda rito. Dahil bihira lang tayo makapunta rito. Ngayon uli. Kaya susulitin natin na makabili tayo ng marami-rami. Pwede naman natin itong i-stock sa ref ano. Ayan. Ayan, ito nga pala guys ang labas ng Pandawan ng Mercedes. Diyan yung mga nakasakay yung mga isda na mga bagong huli. Ayan, maraming salamat guys sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po ang IPAMALAS TV. Nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!